Ito nag-aalaga ang aking kasama. Alaga ng mga simragat. Tinalikuran na. Tinalikuran ng mga simragat. May. Handad ng kawit mga simragat. Ito ay hanay. Handad na. Kahuli na rin akong dalawang maya mga simragat. Sungsungan pala yun. Malapit na. Okay. Mga simragat. Ayos kabila, mga simragat. Mga simragat.
Ito, ito. Mamaya, sige, hilahin mo. Mamaya, mamaya. Eh, bitaw, bitaw. Ayun, mga simragat. Mangutkot na naman, mga simragat. Ayun, ayun, ayun.
Daragat.
Ayun, ayun, ayun. Thank you, Lord. Ayun naman. Kadali na naman ng grouper, mga simragat. Grouper na naman. Putol na yung mga pare. Putol na. Oh, ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ito, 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 oh, ito. Ano? Putol na yun, putol.
Bakit? Bakit?
Susuntukin ko.
Oo, oo.
<laughs> Sabi na, upakan mo. Upakan ko. Oh, thank you, Lord. Ayun. Ayun, simragat. Thank you, Lord. Upakan ko raw, sabi ni partner.
Osa.
Akala ko susuntukin ko na. <laughs>
Osa.
Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Ay, pupukpukin talaga yung mga simragat. Minsan nakakabutas yan ng pag hindi, kasi buhay na buhay ba, ano eh, pupukpok talaga. Para hindi maano yung minsan nakakabutas ng intabli or parka sa bangka. Thank you, Lord. Thank you. Ay, lagay mo na, pare.
Oo.
Kawitin mo na. Sasakit ang iyong ano. Yes, thank you.
Yes, thank you, thank you, Lord.
Thank you.
Lord, Lord.
Lalagay na.
Lord, lalagay na sa
Pusit to, pusit. Pain namin. Dalawang maya na rin kami, mga simragat. Ayun, dalawang maya. Pakita nga rin. Ayun, dalawang maya. Ayun, dalawang maya. Yan, yan, yan. Bali, tatlong fish na. Fish on.
Fish on.
Thank you. Sinibad na naman, mga simragat. Talikod na naman. Talikod na naman, mga simragat. Sinibad na naman. Yan. Iba naman, nakatalikod na naman. Yan, dito na lang ako. Magandang isda. Sana magandang isda, mga simragat. Talikod na naman ang aking kapartner. Ito na lang, mga simragat. Ito na lang ako. Kahit Nakatalikod. Ay. Alam mo na. Yan, alatan mga Seamandaragat. Alatan. Eh, taas.
Sima, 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 tama.
Tama.
Sima, sima. Babaw din abit ko na.
Sige.
Tama ba ako abit ko.
Oh, surat. Iba din yung surat.
Wala, si Bading.
Ano ko ba? Ano muna ako pare?
Ah.
Videoan ko. Videoan mo ako.
Oo.
Oo. Be, lagyan mo lang muna dyan.
Batin. Mandaragat to.
Ay, baliktad.
Nagahapin ba mandaragat to?
Tumalbog, tumalbog.
Itilabog mandaragat to. Nagahapin. Nagahapin si partner.
Sabay.
Sabay na. Yan, mandaragat nagahapin eh. Yan eh.
Malata na pala rito, no?
Eh, nakapumo ko na ito. Yari na ito.
Lapit na. Maya yata ito.
Yay, malaki yan, maya. Talbog ay. Talbog ay ka saan.
Ah, pulunan.
Yan, mandaragat.
Ano naman ah?
Ah.
Naka yata eh.
Oh, alis.
Wala oh. Sa
Oh, ano ka? Alis yun. Talbog ay.
talbog ayo. Ay ito.
Ah.
Ayan.
Ano to?
Wala, nakaalis eh.
Wala. Alis mga sumaragat.
Ayan.
Nakaalis mga sumaragat, nakaalis. Sila doon mga sumaragat. Nahingi mga sumaragat. Nahingi. Ba. Ba.
Ayos ka na tuloy.
Alis na manos ah. Nahingi.
Na.
Ba. Thank you Lord, thank you. Thank you, thank you sa biyaya, thank you. Aba, sunod na po, sunod na po, bilis mo na. Sunod na po, sunod. Sunod na po, sunod. Sunod na po. Sunod na po, sunod.
Sunod na po, sunod.
Pare, ito simain mo pare. Simain mo, sima. Dito pare, ito malaki. Makawit ko, pare, tayo, kawit pare.
Asan kawit?
Na, dali, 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 mautot yan ito. Dikso, dikso. Parito, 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 ito kawit mo.
Oo. Ay, mamaya, ay, takbo, takbo, takbo. Di, ang sama, ang sama.
Ay, ay, ay.
Ayan.
Ano yan?
Ah, talaga.
Ano maganda ito na eh. Gusto mo maganda. Alam mo, malaki.
Ah, <laughs> natingin pa sa akin. <laughs> Tingin pa sa akin. Papay ka. <laughs> Basa di pa ako nakahuling malaki ay.
Hindi pare. Hindi pare, papapogi lang.
<laughs> Ay talaga.
Papapogi lang pare. Okay, sabi ko, nasa ko lang eh.
Ay, di kaya pare yan. Tibay ng labi na yan.
Talaga pati. Pag mataas na ay, wala na tutoy. Mataas ka na tutoy.
Papaano pa sa akin, papaigay ah.
Papapogi lang.
Pugi bagang, iba yung tingin mo sa akin.
Hindi pare pogi lang. Kaya nga camera.
<laughs> Kamera. <laughs> Ayan ang kamera. Oh, taas mo na, taas mo na.
Papapogi lang pare.
Tipipicturean. Taas. Oo naman. Okay. Thank you, Lord.
Ay. Pogi.
Oh, dalawa na yan. Tatlo pa pala.
Sito pa, paano ba niya?
Bagbag ano pala ako. Yo.
Sumabit sa kitang mga simdagat. Sumabit sa kitang pero sabi niya may isda daw. Ano ba totoo?
Sige, tingnan naman.
Sumabit sa kitang pero may isda daw sabi niya. Konti ng pain naman mga simdagat. Parang nalutang dito pusit. Lapit na yan. Ha?
Kitang.
May isda wala? Ay, may isda.
Awa.
Eh, lahi mo. Lahi mo kit.
Tingga.
Ha? Tingga yan. Talbog na naman mga simdagat. Talbog na naman ang kanyang pulunan. Kaikasan. Tawag sa amin. Talbog na naman. Talbog na naman mga simdagat. Lord. Nakakaipon talaga. Magandang ispat na to. Magandang ispat ito ang aming sana. Ano. Ay, nariyan pala yung kawit sa iyong malapit pare.
Abot na mga ito. At ang maliit.
Halatang maliit yan. Hindi nang kalaitan yan. Good size yan.
Hindi.
Mahuli pa. Ay, langgit yan. Langgit.
Lang.
Langgit ano?
Ayun.
Langgit. Maya-maya, mga simdagat.
Alatan.
Alatan. Alatan nga mga simdagat. Tagal ako maya. Thank you Lord. Nakaipon. Thank you, thank you.
Hulog lang na yan, ano. Ay, na ba, laki.
Wala ay neros, pagka siya ay taga eh.
Si Baragat. Oh.
Uy. Ano pa eh?
Kakainin pa yan. <laughs> Kinain na yun.
Huh?
Kinain na yun.
Baigi. Sige na wala.
Kinain na nga yun, pare. Nilumod na yun. Nilumod naman yan. Oo, maniwala ka sa akin.
Hindi, isa pa yan pa eh.
Nilumod yun. Ayan, ayan,
Malaki yata yun.
Yan na yun.
Yan.
Oo.
Wala.
<laughs>
Palang ulam.
Ulamin. Thank you, Lord. Thank you. Good morning na mga simandragat. Ayan, namumulyas na. Thank you, thank you, Lord. Sa biyaya na naman. Nakakadali na naman kami mga simandragat. Isang longnose emperor, tatlong maya, isang grouper at saka dalawang alatan. Thank you, thank you, Lord. Thank you. Pero ang aming mga nylon mga simandragat na ito pa, oh, hindi pa namin na ano, may mga pain pa yan mga simandragat. Sana makahuli pa. Mayroon pa yan. Lalagabong pa yan. Ito, naka, ano po. Mga nylon namin. Ayun, nakabitin pa oh. Sabi lang mga simandragat. Mga simandragat, may humabol pa. Thank you, Lord. Maaga na mga simandragat oh. Ayaw pati magpahiwat oh. Ano, nahingi mga simandragat, nahingi. Nahingi mga simandragat. Taas na yan. Taas na yan. Sunod na yan.
Na yan. Sunod na yan. Sunod na po. Dagat. Ay, dala. Dala ito.
Ay,
Dala ito ng aking kanan. Hindi naman. Hindi.
hindi. Baba lang.
Hindi. Yung kaliwa hindi nadala. Hindi rin. Ah, malapit na na yung dugso nga.
Marami.
Malayo pa yan.
Talaga mismo.
Kawit. Kawit ka dyan eh.
Sabihin niya, meron din sa timba.
Kawit na naman si Brad. Ikaw ang kumawit.
Sarado. Sarado mo lang diyan.
Ano ito? Ito na ito sa may timba nakapatong. Dito na sa kabila. Ito sa kabila mga simragat. Malapit na. Ba, nagbabakal na yung mangutkot na yan ah. Mangutkot yata.
Ito.
Dugso yan.
Mga katitibo ko na.
Ah, oo, matagal na dapat ano.
Sa ate ko na binubutas nito. Rani nito.
Oo. Tagal.
Kaya siguraduhin.
Oo.
Gabi na. Dalangapin.
Ah.
Dalangapin.
Wala. Wala rin. Wala.
Ito ang kawit. Hindi ko pa makita. Makita na mga simragat. Ayun na. Ayun na. Ayun, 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 yun, yun. Yun, yun mga simragat.
Bawal po Bawal po dyan.
Ayan. Ayan, kita na.
Nakakakawit.
Ayan, kita na. Kita na mga simragat. Wari ko'y banlog. Banlog mga simragat.
Kuha kawit, kuha.
Ay, barabagsa. Ay, bay, bay, bay. Dito.
Kuha. Kawit, kawit.
Ito, dito. Ayun mga simragat.
Balog.
Mamaya. Ayun, ayun.
Balog. Mandaragat to.
Ay, ay, thank you Lord.
Mandaragat to. Mandaragat to.
Ayun. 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 <laughs>
Mandaragat to.
Laki. Oo naman. Diyos kabila lumutsang. Eh, picture na natin. Okay na. Aray, aray. Perang pera. <laughs> Perang pera yan. Pulagutin mo na yan. Tama na.
Baka magkasugat ay.
Tama na, tama na. Baka magkasugat. Lagot. Oh, nahulog.
Ha? Aba.
Ayun na. Balik sa ilalim.
Sige.
Ay, ay, diretso kay Ikas na yan.
Abe.
Thank you Lord. Thank you. Ay, humabol pa mga simragat. Thank you, thank you. Whew.
Yo mga kasimragat, uwi na kami. Salamat, salamat sa biyaya, mga simragat, sa aming nahuli. Malalaki pa nga mga simragat, malalaki. Thank you, thank you Lord sa biyaya binigay mo sa amin. Salamat po. Hanggang dito na lang mga simragat. Maraming kaunting salamat po. Salamat sa shout out po sa inyo. Sa inyo Kuya Daddy Frank. Shout out po sa inyo. Mga OFW natin dyan. Thank you, thank you. Hanggang dito na lang. I love you.